Ang opisina ng pangalawang Pangulo, kadalasan ay nakikita lamang sa mga seremonyal na gawain, ay may napakahalagang tungkulin sa panahon ng krisis. Kapag may hindi inaasahang pangyayari na hindi kayang gampanan ng Pangulo ang kanyang mga tungkulin, ang pangalawang Pangulo ang handang pumalit sa pinakamataas na posisyon. Mahalagang maintindihan ng bawat Pilipino ang proseso ng pagpapalit pwesto. Ito ang nagsisiguro na tuloy-tuloy ang pamamalakad ng gobyerno at maayos ang paglipat ng kapangyarihan na siyang nagpapatatag sa ating demokrasya. Tatalakayin natin sa bidyong ito ang mga nakasaad sa konstitusyon tungkol sa pagpapalit ng pangalawang Pangulo at ang kaugnayan ng sangay ehekutibo at lehislatibo sa prosesong ito. Ang Artikulo siyete, Seksyon siyam ng Konstitusyon ng Pilipinas ng isandaan siyamnapu't walumpu't pito ay malinaw na tinatalakay ang pagkakaroon ng bakante sa posisyon ng pangalawang Pangulo, dahil man sa pagkamatay, pagbibitiw, pagkatanggal sa pwesto o permanenteng pagkabalda. Inaatasan ng konstitusyon ang Pangulo na magmungkahi ng pangalawang Pangulo mula sa mga miyembro ng Senado at Kongreso. Ipinapakita nito ang kagustuhan ng mga bumuo ng konstitusyon na siguraduhin hindi magtatagal na bakante ang pangalawang pinakamataas na posisyon sa bansa. Kinikilala nito ang mahalagang papel ng pangalawang Pangulo, hindi lamang bilang kapalit sakaling magkaroon ng problema ang Pangulo, kundi bilang mahalagang bahagi ng sangay ehekutibo. Ang kapangyarihan ng Pangulo na magmungkahi ng bagong pangalawang Pangulo ay hindi lubos. Kailangan itong suriin at aprubahan ng Kongreso na nagpapakita ng prinsipyo ng checks and balances sa ating demokrasya. Sa loob ng tatlumpung araw mula nang magkaroon ng bakante, inaatasan ng konstitusyon ang Pangulo na isumite ang kanyang nominasyon sa Kongreso at Senado. Ang nominasyon ng bagong pangalawang Pangulo ay hindi nangangahulugang awtomatiko na siyang upo sa pwesto. Nakasaad sa konstitusyon na ang Kongreso at Senado, sa magkahiwalay na botohan, ay dapat kumpirmahin ang nominado ng Pangulo sa pamamagitan ng mayoryang boto ng lahat ng kanilang miyembro. Ang mahigpit na prosesong ito ay nagsisiguro na ang taong mapipili na maaring mamuno sa bansa ay may tiwala at suporta ng parehong kapulungan ng Kongreso.